Good day mga loves, mga kasaging! Ito po ang aking mister ay magluluto ng ginisang ampalaya. Mukhang sinisipag po siya kaya ayan, paglulutuan po niya tayo ng ampalaya. Ayan, maganda rin po kasi ang ampalaya sa ating katawan, lalo na sa mga anemic. Ayan, pampadagdag din po yan ng mga nagkukulang sa dugo.
Ngayon na, ngayon, dali. Ito pa, kamatis.
Ayan, para hindi na po tayo manipsip ng dugo sa iba.
Yan na, yan na.
Charis! Ayan, syempre, naghihiwa na nga po ang ating mister dyan. At ayan, naggigisa na po siya ng sibuyas at bawang.
Fast forward mo lang yan.
Para naman po masarap ang ating ginisang ampalaya. Ayan, nagigisa na po siya. At ito, samahan po natin ang aking mister na nagluluto.
Oh, ito pa, karne. Oh, patay. Oh, timpla, timpla. Huwag mo papatayin. Kasi yung vetsin mo. Vetsin, wala. Okay. Ay. Yan na. Tutukan mo to, ulam. Mga kaibigan, ampalaya tayo ngayon. Ben, ayaw ka, Ben? Kunwari lang, Ben, oh. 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 Hindi maubos ko to. Tutukan mo yung kinakain ko, kabong subo. Tayong-tayo ko rin. Sarap. Ampalaya. Ba. Ano ko pa? Ano ba? Ano Video namin yan eh. Meron na!
2020.
Kain na! Medyo masakit yung ano ko, lalamunan ko kasi may tonsil ako. Nakakain ako ano-ano. Ang tilapia kinain ko na rin. Sarap. Pampaano to, pamparami ng... <clears throat> Ano to, pamparami ng...
Dugo.
Lakasan mo naman. May kausap ako eh.
Pamparami ng dugo yan.
Yan.
Yung ampalaya.
Nakasaging, ayan pala, nagbibideo. Ano ka?
Dito lang ako binibidyohan ko si Kasaging Master.
Ha? Mga kagulay. Eh, makulit po yung bata na yun eh. Hindi ko papakain na gawa, ay pa kumain.
Napagkaulap.
Naubos ang kaliyang. Hindi, uy. Yung tira niyan, ang kakain niyan yung mga anak ko.
2020 pa lang nasa listahan na namin tong content na to, pero ngayon lang namin gagawin.
Ha?
Bakit? Di ko rin alam actually kung bakit ngayon lang namin gagawin to.
Marami, lapit ka sa akin.
Pero ngayon pare, magluluto tayo ng galunggong.
Lapit ka. Pagkain mo muna yan, hindi, pahinaan mo yan.
Ang galunggong, sinasabi nila, murang isda daw. Magkano bili mo per kilo?
Lapit ka sa tubo ko.
200 per kilo. Ay, mahal. Ito may kamahal ng 3 kilo to. Meron tayong 3 kilo dito na assorted size na to. Eh, actually may halos pare-pareho naman. Ano kasi ang maliligo dyan,
Uy, kumain ka na.
Wala ka.
prito, at saka dado.
Kaya na, kain na.
Yun lang naman eh. Gagawa tayo ng tatlong method na paggagamitan natin ng galunggong, iibahin natin yung forma, tapos mula
Kumain tayo ng ampalaya para maraming, ano, paparami ng
tayo ng isang dish. Oo, di ba?
Pamparami ng dugo.
Pero 3 ways na lang natin.
Ayan, ampalaya. Ginisang ampalaya.
ito ka mo.
May mabibili ka naman sa palengke.
Ito ka mo.
Pero kasi pag sa palengke ka bumili, hindi mo alam kung kailan pa yun. Diba, medyo matagal na yun. May dalawang method.
Ano?
Yung isa, una nag-research ako ng
Hanggang ko na lang. Nabubululan na ako. Maraming salamat.